Si Brother Arcel po, since nakita nyo, adult na siya, so ngayon lang siya bininyagan, ibig sabihin, galing siya from other religion. Siya po ay mula sa,
Iglesia ni Cristo.
Ayan, so mula po siya sa Iglesia ni Cristo. So, Brother Arcel, pwede mo bang i-share sa amin kung what made you decide to be Catholic? Kasi syempre aware naman tayo na hindi ganun ka-welcome or may hostility, ayan, pagdating sa doktrina ng Simbahang Katolika at Iglesia ni Cristo. So kayo po, what made you decide to be Catholic?
Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Nandito tayo ulit ngayon sa San Lorenzo Ruiz Parish ng Diocese of Antipolo dito sa Taytay, Rizal. Kasi nga meron tayong event ngayon, which is yung binyag ni Brother Ayan, si Brother Arcel.
Arcel.
So, si Brother Arcel po, since nakita nyo, adult na siya, so ngayon lang siya bininyagan, ibig sabihin, galing siya from other religion. Siya po ay mula sa,
Iglesia ni Cristo.
Ayan, so mula po siya sa Iglesia ni Cristo. So, Brother Arcel, pwede mo bang i-share sa amin kung what made you decide to be Catholic? Kasi syempre aware naman tayo na hindi ganun ka-welcome or may hostility, ayan, pagdating sa doktrina ng Simbahang Katolika at Iglesia ni Cristo. So kayo po, what made you decide to be Catholic?
Ano, pangkita sa ibang mga CFD sa social media na din sa paglito, sa pagtatanong ko sa kanya, masasagot ko lang yung tama. Yung talagang sagot talaga. Kaya doon ako na ano talaga sa aral. Tawag ko talaga, hindi naman ako pinilit na mag kasi talaga.
Ayun. So, by the way, taga saan po kayo?
Sa dito
Yun talagang birthplace niyo.
Davao.
Ayan, so mula pa daw po siya sa Davao. Ayan, sa mga igsuon natin sa Davao. So, ayan. So, sa Davao, meron po, nandun po yung CFD National President natin. Ayan, si Brother Ryan Villano.
Ryan.
Ay po.
Shout out. Shout out, pare Ryan.
Ayan, belated happy birthday. <laughs> Ayan. So nakatulong sa iyo yung CFD sa online.
Opo.
Ayan, so, sino po yung mga napapanood nyo?
Punto por punto, tsaka Mr. Georgios Catholic.
Ayan, so, kay Father Darwin, no?
Opo.
Ayan, so sabi niyo na in-influence po kayo, no? Pinsan niyo po, no? Ayan, so, si Brother, ito medyo matagal-tagal na namin kasama si Brother Jay, ayan. Si Brother Jay, di ba matanda na rin kayo? Matanda na rin kayong binaptize kasi kayo din ay former.
INC.
Ayan.
Iglesia ni Cristo, ni Manalo.
Yes. Ayan, former INC rin po siya, no? Ayan, so siya po yung nauna sa kanilang dalawa. Way back, anong taon po kayo bininyagan? 2020, pandemic yun, no?
September 19.
Oo, pinagawan mo kami ng Shanghai. <laughs> Ayan, may utang pa siya sa amin Shanghai. Ayan, so, kayo, ano yung, wait lang, di ba magpinsan kayo? So, ibig sabihin, family niyo, INC talaga.
Hanggang ngayon, sa side sa tatay niya, nanay niya, INC. Side naman ng tatay ko, Foursquare. Saka sa nanay ko, INC lahat. Lahat talaga, wala INC sila lahat.
Ayan, so, paano, ano, what made you decide to be Catholic? Or paano nag-umpisa, tas paano nakarating kayo dito? Kasi Davao nga pala, paano kayo nakarating?
Nakarating ako dito dahil yung kasama ko sa Davao, Timola. Namatay siya doon. Namatay na yung ako. Side ako na. Punta ako ng Maynila, eh, doon pa lang sa Davao ay nagsaliksik na ako kung ano ba talaga ang tunay na aral. Kasi yung baon ko pa sa school, 20, 25, hindi ko ginagastos. Cellphone na, ano ako sa computer, nagre-research ng mga debate hanggang pinakumpara ko ang lahat ng mga tulad sa Iglesia ni Cristo, kukuha tayo ng sample. Ang aral kasi nila, katulad sa sila lang daw ang tunay na religion, sila lang maliligtas. Yung basihan nila, yung Matthew 16:18 na nagtatayo daw si Kristo ng Iglesia at sa Roma 16, Iglesia ni Cristo. Kaya sila na daw yung tunay na tinatag ng Panginoong Jesucristo. Pero napapansin ko habang tumatanda ako ay napagnilay-nilayan ko na paano sila maging tunay? Eh, sapagkat 1940 lamang sila Sumulpo o tinatag ni Felix Manalo. Eh samantalang kay Kristo ay 33 AD. Eh magtanong ako sa ministro, bakit po tayo tunay na tao? Eh ang sagot naman niya, tunay tayo dahil yung unang iglesia natalikod. Eh sabi ko, kung natalikod, yung pangako ni Kristo sa Matthew 28:20 na ako'y laging sumasa inyo hanggang wakas, sinungaling si Kristo. Kaya sabi naman niya, natalikod ang iglesia dahil sa aral. Kaya natalikod, nawala na yun. Dahil ang pangako ni Kristo ay totoo at hindi paasa at hanggang pangako tunay at kanya. Kaya balik tayo doon sa ano, hindi sila tunay na simbahan. Kaya sabi ko kanina, dahil 1914 lamang sila tinatag ni Felix Manalo, samantala yung tunay 33 AD. Saka yung tunay na iglesia, ang tunay na iglesia ni Cristo, mula sa Jerusalem at nagpatotoo sa Roma. Gawa 23:11, Roma 1:7-8, ang tunay na iglesia mula sa Jerusalem at nagpatotoo sa Roma. Eh, kailan lang ba nakapunta yung mga iglesia ni Cristo sa Roma? Bago lang. Samantala yung tunay na iglesia talaga, walang iba na under ng ating mahal na Santo Papa. At yun na ang namahala noon sa tunay na. Kaya hindi sila makapasa sa tunay na iglesia. Pangalawa, wala silang apostolic succession. Wala silang, tawag nito, wala silang connection sa mga apostol. Putol ang kanilang ugnayan sa mga apostol. Putol na putol. Bakit? Dahil isa lamang sila kay Felix Manalo, hindi kay San Pedro. Kaya malabo na sila ay tunay na iglesia. Yan lamang ang aking konting share sa iyo mga viewers natin dyan, mga kapatid.
Ayan, so maraming salamat. So, ano po?
Mga kapatid, ngayon magkaroon ng ng Panginoong Kristo ang muling pagpapakita
So, kumbaga nandito na kayo. Siya ba nandito na sa inyo umpisa? Paano, kumbaga paano kayo na-introduce na pakinggan ang Catholic Church?
ang pagpapahayag ng Kristo ng pagkakita ng pagpunta ng Espiritu Santo sa kanilang
Una, sa social media muna. And then, siya nung
maging nagsimula ng mga bata ito at makakita kay Kristo at para
siya So, sinundan ko naman sa social media, nandito sa punto ko punto, sa kay Mr. Curious, sa about naman sa history. And then, nagkakatugma-tugma naman lahat.
Pagkatapos mo manatili mo sa simbahan
Pag-decide to be a Catholic.
Kami
So, maraming salamat. At syempre, sa paglipas ng panahon, gagabayan naman kayo ng Catholic Faith Defenders para mas lumalim pa. So, ayan. So, syempre, hindi lamang dito nagtatapos, pero dito nag-uumpisa. So,
Catholic, I Alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive. Message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.